Basta mula gani ka sa balay sa usa ka Pilipina, ingon ani gyud, di gyud pwede nga muuli ta nga wala tay dala. So for today's videos, mag-shopping ko dire. Mag-shopping ko na daghang utanon oh, manguha tag utanon. Di ara daghan kayong utanon. Manguha ta kay lami kay ni siya sa sinigang. Daghan kay tag mga kutloonon, mga lalabs, dali ubani ko ninyo mangutlo ta, perting daghana gyud o, lami kay ni sa sabaw nga sinigang, mga lalabs. Unya sa kasipat ni Inday, gitry gyud oh. Basta gara Inday. Mabali gyud imong bukog ana, Inday. Pangutlo na lang, ana lang naghilabte. Manghilabot pa gyud. Focus na lang diya sa gulayon, Inday. Gawas nga gaan pa, makasustansya pa gyud ug makaduga og daghan. Speaking of sustansya, mga lalabs, lami kay ni siya himuon nga tsaa o og salad. Pero kung wala kay kape, pwede himuon na lang nimo ning murag ikape nimo ba.
Dagdagan mo.
Tama na to.
Dagdagan mo, kukunti yan.
Hadlok kay ko sa kumiga, mga lalabs. Okay, suko man siya ug dili na ko daghanon. So balik ta sa agi kay mangutlo na pud ta, daghanon jud nako, laroto na ko ni tanan. Syarog. Ala, tuyok-tuyukan jud nato na din ha. Syarog di ni mahurot gyud ron. Bitaw, mga lalabs, kung kita gyud makabisita gani ta sa atong mga amiga na naa diri sa Jamaica, makaadto ta silang balay. Di gyud na pwede nga wa tay bitbit. Naa gyud tay mga bitbit inig uli. Sa Pilipinas gani, mga lalabs, aw padalaan pa nimo maski unsa-unsa din ha. Halos tanan na lang imong ipadala, halos sa imong kusina ipadala nimo. Unya, daginuton pa gyud in town mo, dalikyat pa gyud in town og pakyut sa imong bana mo nang ayaw gyud kumpiyansa kay basig mabitbit pud na imong bana din ha. So diri na lang takutob, mga lalabs, daghan na kay kog dalaon nya, daghan kay salamat sa inyong paglantaw ari akong video, daghan na kay kog magulay ani. Busog na kayo ang tiyan ni Inday. Bye bye for.